Alright, so napaship na natin. What is up sa mga taong nandyan? Back in again. It's another vlog na naman tayo dyan mga chong. Alright. Right, kumusta mga kapatid? Sa panibagong araw na naman to. At samahan nyo ako, magbebenta tayo ng pangnegosyo natin. Samahan nyo ako, meron tayong maliit na negosyo na sisimulan. So, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga yon. So, ito siya. Alright, so ito yung mga paninda natin mamaya. Ilalatag natin tong mga to. Maliit lang to na puhunan pero dito tayo kikita. Palaguin natin to. So, estimated ko mga 5K plus or 6K itong halaga ng ano natin. I-vlog natin to hanggang sa saan tayo makarating dito sa ating negosyo. Let's go!
Nice.
Alright guys, so ito sila lahat. Ito lahat yung paninda natin. Yan. Alright guys, good morning. So nakasolve tayo ng Carhartt slim bag. Yan. So papadala natin to papuntang North Caloocan. Yo mga guys, so meron bumili sa atin ng bag. So ito sila. So itong belt bag na kulay brown na Carhartt. Tsaka itong Nike na tote bag. Ito papuntang Cainta. Ito naman pa Batangas, Lipa. Tara, samahan nyo ako. Pa JNT natin. Let's go. Alright, so napaship na natin. So, uwi na tayo. Okay na. Alright guys, ngayon kukuha tayo ng stock. Kasi wala akong stock. Nakuha na. So, merong bumili sa akin ng tote bag. So, kuha tayo ng tote bag. Puntahan natin yung source ko. Let's go.
Alright guys, so nakakuha tayo ng restock natin. So papakita ko sa inyo mamaya kung ano yung nabili natin. Let's go! Alright guys, so ito na yung nirestock natin. Ayan. So kumuha tayo na itong slim bag na Carhartt. Tapos ito, nakabenta tayo kanina. So nag-restock ulit tayo. Meron tayong isa ulit. Itong belt bag na Carhartt. Tapos ito, mamaya may pick up niya ito, Lalamove. Itong Nike na tote bag. Yan. Tapos ito, meron tayong tote bag din na Carhartt. Yan. So, solid to. Top grade quality. Ngayong araw, meron tayo na sold na 5 pieces na bag. So, mamaya i-update ko kayo kung ano yung mga nakuha nila at i-video natin yon. So, tara, tuloy-tuloy lang. Let's go. Paisa-isa nung una. Ngayon, meron na akong 5 sold. So, yun. Improving naman yung pagbebenta natin. So, yun. Thank you, Lord. Hi guys, nakasold tayo. Itong vape na slim bag. So, ngayon ay July 17 na yan. Okay na ba? Salamat. Alright guys, so nakabenta ulit tayo. Punta ulit tayo kay Source. So nakabenta tayo ng backpack. So pre-order nga pala yung backpack na yun. So umorder na siya. So nakapagbayad na rin siya sa akin. So pipick upin ko na lang sa source ko. Tapos ipapaship natin sa JNT. So yun, papakita ko sa inyo. Pa-ship tayo mamaya. Let's go. Alright, dito tayo sa source. So ito yung kinuha sa atin na bag. The North Face. Tapos meron dalawang tote bag. Yan. So may kumuha na to dalawa. Alright guys, so nakauwi na tayo. So another one. So bumili yung tropa ko sa akin. Ito na yung pang-apat na umorder sa atin. So yung pang-lima mamaya panghapon. So ito, dalawa yung binili niya. Isang Jordan na wings. Tapos itong Carhartt. Carhartt na yan. Whip Carhartt.
Nice!
Yun guys, so kahit pa paano nakakabenta naman tayo ng bag natin. So nakakapag-restock tayo, nakakuha tayo ng stock kapag wala tayo. At ayun, nadagdagan pa yung stock natin kagaya na itong bag na to. Yan. So nadagdagan yan, tapos yung Kangol, saka itong Kangol. So i-update ko na lang kayo kapag may benta ulit ako. Kung interesado ka sa binebenta kong bag, PM mo na lang ako sa Facebook page, lalagay ko dito. Yan. So dito nga tatapusin na ang vlog. Maraming salamat sa nanood. At ingat kayo palagi dyan. Always sanitize. So hanggang dito na lang. Peace. I'm out. Brrr.